Ayan. Good morning mga idol. Bali, welcome back ulit sa ating channel. Ayan. Bali, may nakita tayong magandang spot mga idol. Try natin kung may mga bato-bato dito. Ayan. Bali, ito yung spot natin mga idol. Oh. Yan, yung puno na yan. Yung puno na yan mga idol. Tsaka yung dito sa likod ko. Ayun, ayun. Yan yung spot, spot natin mga idol. Yan. Bali, try natin mga idol. Baka sakaling marami dito. Kasi nung pagdating ko dito mga idol, maraming nagliparan na mga collard. Saka may mga na, humuhuli na spotted dyan, oh. Kabila. Yan. So yun mga idol. Bali, antabay lang sa mga patama natin. Stay tuned mga idol. Bali, pasok na ako sa kura.
Bullets rain, yet we stand strong.
Ayan, bali, andito na tayo sa kura mga idol. Ayan, bali ito yung spatan natin.
Fight till dawn.
Ayan. Ayan, saka ito.
Battlefield where legends burn.
Ayan. Ayan.
Never back down, never earth.
Spatan natin yan mga idol.
But we won't against odds, rise, claim
Sakaling makajackpot tayo dito. So mga idol, stay tuned. Update na lang sa unang patama natin.
fierce through silent night. Grip weapons tight, face calm as
Mga idol, may dumapo.
destiny stand as one.
Spotted yata to, collar. Try natin.
Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
Bagsak mga idol.
Battle rages, we'll never yield. March to light, spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame.
Mga idol, spotted. Bagsak.
Fierce through silent night, grip weapons tight.
Idol, may dumapo. Kurukutok dalawa. Oh. Birin natin itong isa.
Our destiny stand as in endless battle, shine like sun.
Itong lalaki.
Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
Ilikot mo ah. Bagsak mga idol. Mga idol, meron pa yung asawa niya. Ito. Mababait talaga itong ganitong kurukutok. Ano? Hmm. Bagsak, dalawa. Mga idol, may dumapo.
Bagsak, mga idol. Ayan mga idol. Bali nakalima na tayo. Ayan.
Thunder rumbles distant, dark
Bali tinatanggalan na natin ng balahibo yung dalawa.
steel clashes twilight.
Para habang nag-aantay tayo ng padapo, tinatanggalan na natin ng balahibo.
Sons of war bear hopes flag high.
Ayan.
March through
Bali ito pala yung spot natin mga idol. Oh.
battle drums pound in our hearts.
Ayan.
Charge into fray, leave fear
Madalang yung dapo mga idol kasi may naliligo dyan sa ilog dyan, oh, sa baba. Ayun, may dapo mga idol, stay tuned.
Bullets rain, yet we stand strong.
Mga idol, ang daming dumapo. Oh. Ayan sila, oh, yan.
Glory, fight till dawn.
Ayun, ang dami nila. Saan napunta?
A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field.
Bagsak mga idol.
Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight. Face coming wide. Our destiny stand as one.
Idol, may dumapo collar.
In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land. Fight last breath across the sand.
Bagsak mga idol.
Battle rages, will never yield.
Mga idol, spotted, dalawa. Oh. Try natin.
March to light, spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame.
Bagsak. Idol, may dumapo collar niya.
Fierce through silent night. Grip weapons tight.
Bagsak mga idol. So, ayun mga idol, hapon na. Bali, pauwi na tayo. Bali, ito pala yung huli natin mga idol.
Last breath across the sand.
Ito. Nilinis ko na. Tinanggalan ko na ng balahibo yung huli natin para pagdating sa bahay, ano na lang, i-blue torch na lang. Tsaka linisin ulit. Yan. Sige mga idol, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa suporta. Sa mga silent viewer mga idol. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-hit naman yung subscribe button mga idol. Yan. Saka paki-hit na rin yung notification bell para update ka lagi sa mga video natin. Yan. Bali, sige mga idol, hanggang dito lang. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you. God bless.